Good day mga KaMots! Welcome back to our YouTube channel. Muli nga tayo nagbabalik dito sa Suzuki Cyclemar ten Ab Caloocan kung saan natin na-review yung uh, twenty twenty-five na version ng Smash Carb. So, nagbalik tayo dito mga KaMots dahil balita ko and meron din nilabas twenty twenty-five version si Suzuki para sa Burgman one two five E X. So, ito na yung nasa tabi natin. Ito daw yung uh, bagong kulay na dinagdag ni uh, Suzuki para sa Burgman E X one two five c c category nila. So, doon kasi sa mga naunang nilabas nila na Burgman E X, ang available na kulay lang is sa silver, black, and then bronze. So, ngayon twenty twenty-five mga KaMots, inilabas na nga nila itong uh, twenty twenty-five version ng Suzuki Burgman E X na color white. Alam ko marami naghahanap nitong ganitong kulay para sa Suzuki Burgman E X. So, alamin natin kung meron ba dinagdag na specs dito si Suzuki para sa bagong Burgman E X twenty twenty-five. Kaya naman huwag na natin patagalin pa yan. Simulan na natin. This is the all-new Suzuki Burgman E X twenty twenty-five version. Mga KaMots, tama narinig nyo, this one is a twenty twenty-five version na, latest version from its segments. So, nadagdag lang ng kulay dito mga KaMots, is kulay puti. So, bali apat na yung pagpipilian yung kulay ngayon twenty twenty-five pagdating sa Burgman E X one two five. So, black, silver, and then bronze, and then and itong pinaka-latest na kulay na kulay puti. So, dito po sa Suzuki Cyclemar ten Ab Caloocan, as of August twenty twenty-five ay mayroon nag-iisang kulay puti dito ng Burgman E X twenty twenty-five. Sa looks and appearance, I think parang wala namang binago si Suzuki para sa Burgman E X na twenty twenty-five na to mga KaMots. Nabali pa talaga kulay lang yung dinagdag niya. Pero since wala pa tayong entry para sa Burgman, papasadaan natin itong isang to. Meron pa rin siyang windshield dito na maliit lang and then naka-apat na tornilyo. Naka-clear visor. Nandito pa rin yung signature garnish niya na silver. Nandito yung signature logo pa rin ni Suzuki na naka-emblem na chrome silver. L E D pa rin to yung headlight niya. Pagdating naman sa turn signals niya, naka-bulb type pa. Maganda kung ginawa na tong L E D ni Suzuki, no? D R L niya, so dito pa rin nakapwesto. Meron pa rin siyang reflectorized na round shape dito, magkabilaan, na napaka-premium lang ng design nitong motor na to. Walang kahit anong decals. So, nakalagay lang dito is sa Burgman na naka three D emblem pa rin na chrome silver. And sa baba niya nakalagay street and then E X. Ibig sabihin ng E X, executive. Isa pa sa nagpatanyag dito sa Suzuki Burgman E X, yung, uh, kulay ng inner fairings niya. Kakaiba kasi yung kulay ng inner fairings niya mga KaMots, no, until now. So, color brown pa rin yung inner fairings niya rito. Pagka-chocolate brown talaga mga KaMots na. Ayan, pag, pagdating dito and then hanggang sa footboard, color brown yung ano niya, inner fairings niya. Which is napaka-elegante. I think wala namang binago si Suzuki, no, sa taillight ng, uh, twenty twenty-five Burgman E X. Ayan, so sa taillight niya, L E D naman yan mga KaMots. Pagdating nga lang dito sa Turn signal sa likuran, naka-bulb type pa rin. Ang kagandahan naman dito mga kamos, naka-integrated na siya or nakahalo na siya sa taillight. Wala na tayong iisipin na baka may mabali pa dyan. And meron siyang built-in plate light, of course, and then reflectorized. Meron dyan nakalagay na Suzuki sa ilalim ng headlight niya. So naka-single shock absorber pa rin dito sa likuran. So sana sa susunod na labas ng Burgman na one two five E X ay naka-dual shock na rin siya mga kamos, no? Ayan, so ito naman yung air filter niya. Ito wala man naman binago. Crankcase, ganun pa rin naman. Meron pa rin siyang kickstart in case na pumalya yung baterya natin dito. So meron pa rin tayong pang backup na pang start para dito sa E X Burgman one two five. So center stand and then side stand na meron ng kasamang, uh, kill switch sensor mga kamos, no? Kapag ka in-engage mo yan, pinababo yan, kung saan mamamatay yung engine nitong, uh, Suzuki Burgman E X one two five. Added features na rin dito sa motor na to, sa scooter na ito mga kamos, no? In case of emergency. Alright, so proceed na kagad tayo sa sukat ng gulong nitong, uh, pinakabagong Suzuki Burgman E X twenty twenty-five. So sa harapan nito ay gumagamit ng ninety by ninety by twelve inches pa rin. At tubeless tire pa rin to, harap at likuran. Tire na ginamit ni, ni Suzuki para sa twenty twenty-five version ng Burgman E X one two five ay M R F tires. So, napaka-elegante rin ng kulay ng mags niya, no? Marami nagsasabi yung mags niya parang mags daw ng kotse. Ayan. So napakaganda nga naman mga kamos. And then makapal din yung ginamit. Alloy mags yung ginamit ni Suzuki. Ayan, so pagdating sa paint finish ng mags niya, parang metallic, may pagka-metallic bronze yung paint finish, napakaganda. Pagdating sa sukat ng gulong niya sa likuran, ito ay gumagamit ng one hundred by eighty by twelve. So sa grab bar niya, napaka-sturdy and matibay na grab bar dito. Gloss black paint finish. Pagdating dito sa upuan ng, uh, Suzuki Burgman E X one two five, napaka-elegante rin ng ginawa ni Suzuki. Kasi naka two-tone color na siya mga kamos, no? So dito sa pinaka mismong ibabaw na cover niya is color brown na tinerno dun sa inner pairings niya. And then pagdating dito sa gilid niya is black, naka-leather na rin. And then ito naman yung underseat compartment ni Suzuki Burgman E X one two five twenty twenty-five. So ayon kay Suzuki Cycle Martin of Caloocan, ikasya daw half face dito. Depende na lang yan sa laki mga kamos, pero meron daw magkakasyang half face dito. And then ito naman yung fuel tank ni Suzuki Burgman E X one two five. So dito pa rin siya nakapwesto sa underseat compartment niya. So pagdating naman sa fuel tank capacity ng, uh, pinakabagong Burgman Street E X twenty twenty-five, so ayon kay Suzuki, hindi naman masyado dinagdagan. So meron pa rin itong five point five liters. And then pagdating sa fuel consumption mga kamots, naglalaro pa rin to ng fuel consumption sa fifty-six point eight kilometers per liter. So given na naka-F I na siya, matipid-tipid na rin yun mga kamos yung fifty-six point eight. And then sa category niya na one two five C C. Yan yung mga dapat nating i-expect sa bagong, uh, Burgman Street E X twenty twenty-five. Meron pa rin siyang matipid na gasolina mga kamos, which is napaka-convenient.
And then isa sa mga nagpatanyag dito sa maxi scoot na ito coming from, uh, Suzuki. Isa pa sa nagdagdag points dito sa scooter na ito, although maxi scoot ang style niya, meron pa rin siyang gulay board dito na hindi inalis ni Suzuki. No wonder mga kamos, isa tong Burgman Street and then yung Burgman Street E X na ito mga kamos, na talaga naman tinangkilik ng mga Pinoy dito sa Pilipinas kasi bukod sa maxi scoot na siya and then napaka-komportableng i-rides, meron ka pang napakalawak na footboard dito na pwede mong paglagyan ng mga gamit dyan. Bukod sa footboard, so pwede ka na rin maglagay ng top box dito, bibilang mo lang ng bracket. Napakarami mo ng space na pwede mong paglagyan dito sa Burgman E X Street and then sa Burgman Street na one two five. Kaya isa to sa mabenta talaga dito sa Pilipinas mga kamos, pagdating sa one two five c c category. Itong Burgman E X and then yung Burgman Street. So meron siyang side pocket dito sa left side. Malaki-laki rin yung side pocket niya rito sa left side. Pwede natin paglagyan ng mga cellphone, motorcycle gloves, mga barya. And dito na rin nakapwesto yung power socket niya na hindi pa rin inalis ni Suzuki dito sa twenty twenty-five version ng Burgman Street E X one two five. Naka-U S B ready na po yan, which is convenient na sasaksakan mo na lang ng cord dyan and then ready to charge na yung mga cellphone natin dito. No wonder din kung bakit isa rin itong Burgman Street and then yung Burgman E X na ito, mga kamos, tinangkilik din ng mga Pinoy dahil meron nga siyang, ah, power socket na magagamit sa hanap buhay. Meron tayong hook dito na pwede natin pagsabitan ng mga pinamili natin. And then sa ilalim ng upuan niya, meron pa rin siyang hook dito. Double hook po siya, isa dito sa may bandang part na to, and then dito naman sa ilalim ng upuan niya. So marami ka talagang, uh, maisasabit dito sa scooter na ito. Marami siyang mga features na talagang mapapakinabangan ng mga Pinoy dito sa Pilipinas. No? So meron din siyang side pocket dito, no? Kaya lang wala siyang takip. Pero still magagamit pa rin natin yan paglagayan ng mga bottled water. Ayan. So pwedeng pwede dyan mga kamots. And then dito sa susian niya, naka-ignition key pa rin siya. Ayan. So pupush mo lang yan and then magsasara na yung pinakasusian niya. Security features na rin. Sa manibela niya, ang ganda talaga, oh. Two-tone color din. Sa mga buttons and switches, ayan, so sa left side meron tayong high beam, low beam, turn signals left and right, and then busina. Pagdating sa right side, ayan, so kaganda dito kay Burgman E X, equipped na rin siya ng, ah, I S S or idling stop system. Ibig sabihin, kapag ka in-engage mo yan, and then nahinto ka sa traffic light within three to five seconds, eh kusang mamamatay yung engine nito, which is napaka-convenient at napaka-practical na feature sa isang motor. Kung gusto natin mapatipid yung pagkonsumo ng mga gasolina natin dito sa Burgman E X Street one two five. Electric push starter niya na mas lalo pa daw pinatahimik ayon kay Suzuki. Meron tayong napaka-premium din na hand grip dito. So meron tayong alloy bar end dito na naka-gloss black paint finish. Brake levers naman niya, ayan, so color black paint finish din siya. So lastly mga kamos, yung instrument panel niya na naka-fully digital instrument panel pa rin. So pagdating sa kulay ng instrument panel niya, I think wala namang binago. So ito papakita ko sa inyo yung naka-activate na na unit ng, uh, twenty twenty-five version ng, uh, Burgman E X. Okay, so ito yung, uh, naka-activate na Uh, unit na na Burgman E X one two five. Bali, itong kulay na to mga kamos is a bronze. And then sa tabi niyan is color black. So bali, as of August twenty twenty-five, eh, available itong tatlong kulay na to. Bronze, black, tsaka yung white na na-review natin. Sa uh, instrument panel niya, na sinasabi ko kasi yun yung kanina, na wala namang pinagbago pagdating sa itsura. So sa background niya is color white pa rin. And then pagdating sa mga text and numbers is color black. Which is nandito na lahat. May built-in clock, speedometer, check engine indicator, odometer, and then na uh, voltmeter. Pagdating sa button ng uh, instrument panel niya, din nandito pa rin sa gilid. Select and then adjust. So napaka-futuristic pa rin ng headlight niya. Napaka-angas mga kamos. Kaya pag nakita mo to sa daan, lalo-lalo na sa gabi, eh, malalaman mo talaga kaagad na Burgman E X yung makakasalubong mo. Dahil sa itsura ng headlight niya. Turn signals niya, although naka-bulb type siya, pero matingkad pa rin naman yung buga. Bago ko makalimutan, itong uh, dalawang kulay na ito na bronze and then black is twenty twenty-five version na rin mga kamos, no? Baka kasi magtaka kayo is lumang version na to. Ayon kay Suzuki Cycle Mart of Caloocan, eh twenty twenty-five version na rin itong dalawang ito mga kamos, no? Bali tatlong twenty twenty-five version na makikita nyo rito sa Suzuki Cycle Mart of Caloocan as of August twenty twenty-five. Alright, so yan po yung looks and appearance itong pinakabagong Suzuki Burgman Street E X twenty twenty-five. So alamin naman natin yung iba pang engine specs at features nitong scooter na ito coming from Suzuki.
Ang bagong twenty twenty-five version ng Suzuki Burgman E X ay mayroon pa ring one hundred twenty-four c c engine displacement, four-stroke, single cylinder, naka-single overhead cam with two valves. Nagtataglay pa rin ito ng max power na eight point five H P at seven thousand R P M habang kanyang max torque ay ten point two newton meter at five thousand R P M. Sa kanyang fuel system, naka-fuel injected pa rin habang kanyang cooling system, naka-air-cooled pa rin ang scooter na ito. And for the starting system naman, combine pa rin ito ng electric at kick starter. Pagdating sa kanyang driving system, naka-continuous variable transmission pa rin or C V T. For the suspension naman, sa harapan ito ay naka-telescopic fork. Pagdating sa likuran, naka-single shock absorber pa rin ito sa suspension. And as for the braking system, sa harapan ito po ay naka-single hydraulic disc at naka-mechanical drum brake naman pagdating sa likuran. And as I mentioned earlier, equipped pa rin itong bagong twenty twenty-five version ng Suzuki Burgman E X ng I S S or idling stop system na kapag ito'y in-engage mo at nahinto ka sa traffic light within three to five seconds, eh kusang mamamatay ang engine nito na kung saan eh, mas lalo pa natin mapapatipid ang pagkonsumo ng gasolina natin dito sa maxi scooter na ito. Na isa rin sa mga dahilan kung bakit sumikat itong Burgman Street at itong Burgman Street E X dito sa Pilipinas. Dahil na rin sa taglay nitong tipid pagdating sa pagkonsumo ng gasolina. At gaya nga rin na sinabi ko kanina, isa rin sa mga dahilan kung bakit naging mabenta itong maxi scoot na ito dahil ito lang yung nag-iisang maxi scoot na one two five c c na mayroong gulay board na talaga naman nagbigay convenience sa motor na ito dahil bukod sa meron na siyang malawak na underseat storage, eh pwede ka pa rin maglagay ng mga gamit sa gitna nito dahil sa napakalawak na footboard na meron itong Suzuki Burgman Street at itong Burgman Street E X na nagbigay dahilan upang tangkilikin at piliin ng mga delivery riders itong Suzuki Burgman sa dami ng mga pwedeng mailagay sa storage nito sa underseat compartment at sa footboard. At para naman sa kanyang dimensions, meron pa rin itong overall length na one thousand nine hundred five millimeter, overall width na seven hundred millimeter at overall height na one thousand one hundred forty millimeter. Meron naman itong seat height na seven hundred eighty millimeter at meron pa rin itong mataas-taas na ground clearance na one hundred sixty millimeter. At kahit nga maxi scoot style, eh napakagaan pa rin ng scooter na ito na mayroon lang bigat na one hundred twelve kilograms. At yan na nga ang engine specs at iba pang features nitong twenty twenty-five version ng Suzuki Burgman E X. Kaya naman alamin na natin ang cash price at installment price nito dito sa Suzuki Cycle Mart ten of Caloocan as of August twenty twenty-five.
Proceed na tayo sa cash price at installment price itong pinakabagong Suzuki Burgman Street E X twenty twenty-five. So magkano nga ba ito? Sa Suzuki Cycle Mart ten of Caloocan as of August twenty twenty-five. Ito yung nagkakahalaga ng ninety-four thousand two hundred pesos. So all in na po yan, kasama na dun yung L T O registration and then yung insurance. Available na rin daw to sa installment. Pwede nyo na kunin ang installment dito sa Suzuki Cycle Mart ten of Caloocan. So magda-down nga lang kayo dito ng seven thousand pesos mga kamos, no? So all in na rin yan. Dating sa monthly amortization, sa one year, ten thousand three hundred twenty-nine pesos. two years or twenty-four months, six thousand three hundred ninety-three pesos. And then lastly, three years, thirty-six months, five thousand one hundred fourteen po ang ating monthly amortization dito sa pinakabagong Suzuki Burgman Street E X one two five twenty twenty-five. So kung nagustuhan nito at nag-aabang kayo ng kulay puti na kulay ng Suzuki Burgman E X one two five and then twenty twenty-five version, meron pong, uh, nag-iisang kulay puti dito sa Suzuki Cycle Mart ten of Caloocan. And then yung, uh, pinakita ko sa inyo kanina na color black and then bronze. Ayan, so yan po yung mga pagpipilian nyo dito sa Suzuki Cycle Mart ten of Caloocan as of August twenty twenty-five. Para pala sa mga malalayo pa, mga kamos, meron silang Facebook page para makapag-inquire kayo at makapagpa-reserve kayo nitong, uh, Burgman E X Street one two five E X. So, na kulay puti. So, medyo mabenta kasi ito ngayon, mga kamos, baka maubusan kayo. So, meron po silang Facebook page. Ayan po, flash ko na lang sa screen para makapag-inquire kayo dyan kung sakaling malayo pa kayo at makapagpa-reserve kayo kung kayo nagbabalak magkaroon ng isang maxi scoot na napaka-convenient. Bago ko tapusin tong vlog na to, eh, gusto ko magpasalamat ulit kay, uh, Ma'am Mavic na branch manager dito sa Suzuki Cycle Mart ten of Caloocan, and then kay Sir J C, and then kay Sir Ferrer. Ayan, so sa mga nag-assist sa atin para i-review itong, uh, Suzuki Burgman Street E X one two five. So abangan nyo pa yung mga susunod na motorcycle vlogs natin mga kamos dahil meron pa tayo ipipicture ng mga bagong motor ngayong twenty twenty-five. Muli, maraming maraming salamat sa inyo. Stay safe, ride safe always.